Please support to my supportive members, The AZ Garden Triangle, Bibs Time, Richie Tagalog, Bernie TV, Go Flores Mix Channel, Mommy Shine Main,
Corazon Jimeno, Tunix TV, Brainworks 148,
and MRSK 4860. And to my super chatter, Alicia Bataray. Please support. Thank you.
Hello mga kalotlot, good morning. Ayan mga kalotlot, tingnan nyo dito. May anuhin ako sa inyo, may sabihin ako sa inyo. Dito, last year, mga November, December, ang ganda ng pebbles dito. Ang ganda ng pebbles. Ang ganda ng pebbles. Ang daming pebbles noon. Tingnan nyo dyan sa gilid dyan. Halos hindi na makikita yung bato dyan kasi ang daming pebbles. Pero ngayon, ayan, tingnan nyo. Walang ka-pebbles-pebbles kasi nandun sa kabila. Nandun sa kabilang baybayin ng pebbles. Eh, sabi kasi ni Mama, ganyan daw ang pebbles dito. Depende sa hangin. Maamihan at saka, ang tawag yan sa isa, amihan at saka habagat. Ayan, kung habagat at amihan. Hindi ko alam kung anong amihan ba o habagat kung may pebbles dito. Basta ang alam ko, last year, may ang daming pebbles. Di ba? Nalala niyo yung nag-ano ako, may video ako dito na ang ganda ng pebbles. Ang ganda talaga ng pebbles. Ang daming pebbles dito. Hindi na makikita dyan, oh. Pati dyan, umabot dyan ang pebbles. Ayan. Dito, ngayon, wala na talagang pebbles. Ayan, dinala na daw doon sa kabilang <laughs> baybayin. Pero, yun nga, depende sa current sa tubig. Depende sa current sa tubig. Kaya yun, nasa kabilang baybayin. At babalikan ko kayo guys. Ngayon ay February 9. February 9, 2025. <laughs> Babalik ako dito, mag-video ako ulit kung babalik na <laughs> yung pebbles. Yung maraming pebbles, hindi ko alam kung kailan yun ibabalik. <laughs> Hindi ko alam kung kailan yun mababalik ang pebbles na yun. Depende na sa ano, depende naman sa current sa tubig. Basta balikan ko kayo guys kung hanggang kailang buwan, anong buwan, <laughs> kung anong buwan yun babalik dito ang magandang pebbles. Basta ngayon guys, February 9, 2025.
Ayan. Kaya, ano niya yan guys. Kasi ipakita ko ulit sa inyo yung magandang ano, yung magandang pebbles talaga. Eh ngayon wala eh. Na, wala. Pero noon, ang ganda talaga. Ang talaga, ang ganda. Nung bagyo ni Ferdy. Ang sino bang Christine? Si Christine ata yun na yung pebbles umaabot dyan, oh, umaapaw dyan, dyan, dyan banda. Eh, sa lakas ng hangin at lakas ng alon, ayun, yung pebbles nandoon sa lumagpas sa kalsada. Kasi kalsada na yan dyan. Kalsada na yan dyan. Yun, lumagpas siya guys. Kasi madaming pebbles. Muntik na ano, dyan na sa ano, dyan sa taas. Ayan, maano yan guys. Basta babalikan ko kayo guys ha. Babalikan ko kayo kung hanggang kailan yun babalik <laughs> yung pebbles na yun. Kung anong buwan. <laughs> Babalikan ko kayo, ipakita ko sa inyo. Ayan oh. Ang daming bato-bato. Diyan, ang daming bato. Kasi wala na ngang pebbles, kaya ang daming bato. Ang dami na ng bato. Oh. Mga bato-bato na. Kasi, grabing bato. Grabing bato guys, oh. Ayan. Grabing bato kasi wala na nga yung pebbles. Ayan. Babalikan ko kayo guys kung kailan. Basta February 9 ngayon, 2025. Ayan na guys, February 9 yung ano natin. <laughs> February 9. Ngayon naman ay August 17. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan, anong kaibahan sa kanina na video natin? Ayan, yung mga bato-bato. At dahil sa habagat at Crising, ayun, nakikita nyo naman. Ayan, pinakita ko na to dati na ang daming, ang tawag dyan, daming basura. Pero ito, mga ano na lang to guys, mga kahoy-kahoy. Wala na yung mga bottled water. Yan, yung kaibahan noon, noong February <laughs> 9 at saka ngayon, August 17. Meron ng ano, pebbles, kaso ayan. Ayan, daming kahoy. Pero okay lang naman yung basura na yan dahil ano naman yan, anong tawag dyan? Hindi naman plastic bottles na, anong tawag dyan? Sa Bisaya, ano, madugta.
Ayan guys. Nawala ko sa ano kasi nandyan sa ano yung father-in-law ko. <laughs> Ayan guys, oh, tingnan nyo. Marami na siyang pebbles, pero dito malaki pa rin mga bato-bato guys. Ganyan. Ganyan ang mga bato-bato. Ah, diba dito ako nagpakita sa inyo noon. Ayan. Pero at least may mga pebbles na dito guys, oh. Ayan, dito sa likuran, mas maano to, mas maliliit to na bato. Pati doon sa unahan. Ayan. Maliliit din yung mga bato-bato dyan. Ayan. Ayan, maliit. Nandito na mga pebbles. Yung nagsabi na si Madam Rodis na pwede ba yun na mawawala yung bato, mawawala at biglang bumalik. <laughs> Yan si Madam Rodis nagsabi. Oo, Madam Rodis, nandito na sila. Bumalik na. Yan, ang daming ano guys, oh. Ganito, mga niyog. Ayan, mga niyog guys. Oh, puro niyog yan. Oh. Ayan, puro niyog. <laughs> Ayan, doon. Puro niyog. Ayan, maliliit yung pebbles dito sa kabilang banda. Maliliit. Ayan. Ayan. Ganito na dito guys, oh. Ayan. Ayan. Ang ganda na dito. Ayan, ilang buwan lang kami makaranas nito guys dahil babalik na naman ito ngayong February. Mawawala naman to guys. Or month of January, mawawala na to. Kukunin na naman to sa ano, dalhin naman sa ibang baybayin. <laughs> Parang si Amihan na ang magdala nito, hindi na si Habagat. Kasi si Habagat ang magdala dito. Parang si Amihan na naman ang kukuha nito papunta sa ibang baybayin. Ayan, ang ganda. Oh, pero guys, ang daming ano, oh, niyog. <laughs> Ang daming niyog. Ang daming niyog guys. Ayan, balik tayo guys sa anuhan ko noon sa inyo. Ayan. Di ba dito yung pwesto ko? Noong February 9, dito yung pwesto ko guys. Ayan. Ayan. Ganda na dito guys. Ayan, plus ngayon, ang linaw ng dagat. Sobrang linaw ng dagat ngayon. Wala na yung bagyo. Kung babalik na naman yung bagyo, ay nako.
Yung mga damit talaga ay ano, ang alat. <laughs> Ayan. Sobrang linaw. Sobrang linaw. Parang may ano, parang may pump boat. May narinig akong pump boat. Nawala. Nasa unahan ay pump boat. Ayan, sobrang linaw, guys. Ayan, sobrang linaw. Ayan. Yung mga bato umakyat na dyan, guys. Hindi na yung katulad noon na di dyan. Hindi kami masyadong makababa dahil ang ano, walang, dahil mataas. Hindi madaling makababa dyan. Ayan. Dito lang banda, guys, na may mga pebbles. Dito lang talaga sa baybayin namin. Doon sa kabila, wala naman. Dito lang talaga. Dito lang niya dinadala yung mga bato-bato. Dito, malalaki-laki itong mga ano, na bato. Pero ano naman yan, oh. Magandang bato naman yan, guys. Oh, panghilod. <laughs> Panghilod, guys, panghilod. Panghilod. Ayan, ayan, guys. Oh, nakita niyo bang yung isla dyan, guys? Camiguin yan, guys. Camiguin Island. Ayan. You know? Malapit lang pala dyan sa ano, malapit pala yan dito sa Bohol. <laughs> At alam nyo, guys, yung mga barko na makikita nyo dito, yung mga may ano ako dito, mga video na may barko, dyan yan. Kasi may pier dito sa Jagna. Papunta dyan sa Camiguin Island. Mas maganda sana makapunta tayo dyan dahil malapit lang dito, no? <laughs> Malapit lang. Yung pamasahe lang wala tayo, guys. Kaya hanggang sa tingin lang tayo sa Camiguin Island. <laughs> Hanggang sa tingin na lang talaga tayo. Ayan, guys, sobrang linaw. Sobrang linaw. Ngayon, guys, ay 5:30 PM. Kaya ganyan, ganyan kalinaw. 5:30 PM. Hindi mainit dahil 5:30 na. Ayan. Balik-balik na lang talaga yung ano ko dito.
Kasi nga, oh. Ganda ng tubig ngayon. Ganda ng dagat. Ayan. Ganda ng dagat, guys. Ayan. Ayan, hanggang dito na lang, guys. Ayan, pinakita ko na lang yung sabi ko noon sa inyo na bumalik yung ano, mga pebbles. Ayan, ganyan na dito ngayon. Ayan, may kaibahan yun kanina, di ba? Yung month of February 9 kaysa ngayon, August 17. <laughs> At next time, babalikan ko na naman kayo kung mawawala na naman itong mga pebbles, guys. Makakita naman yung mga bato-bato dito ng mga malalaki. Ayan, napahaba na yung kwento, guys. Ayan, thank you so much for watching, mga kalotlot. Bye!